Alam ko naman gusto mo rin siya makita. Kaya sige na. Kumain ka na.
Nay, masyado ka pang mahina. Hindi tayo pwedeng pumunta doon.
Hindi. Kaya ko na. Malakas na ako. Sige na. Punta na tayo doon.
Nay, hindi lang kalagayan mo ang iniisip ko. Baka paalisin lang tayo doon ng pamilya ni Itay. Baka ipagtabuyan lang tayo doon.
Eh bakit ba iisipin mo yung ibang tao? Eh ang tatay mo naman ang pupuntahan natin doon, hindi sila.
Kasi napakasama akong anak eh. Hindi ko kasi siya pinayagan pumunta sa burol ng tatay ko.
Eh bakit naman kasi ayaw mo pumunta doon?
Siyempre, komplikado yung sitwasyon, no? Unang-una sa lahat, si Nay, baka mapaamin pa siya doon. Pangalawa, hindi naman kami yung totoong pamilya.
Diana, nakalimutan mo na ba? Na nagdesisyon na ang tatay mo na sa inyo sumama. Kayo ni Nanay Isabel ang pinili niya. Tinuring niya kayong pamilya.
Correct. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang matakot pumunta doon. Ipakita mo ka sa kanila kung sinong kilala naming Diana, na matapang at palaban. Ipaglaban mo yung karapatan niyo ng nanay mo na madalaw yung tatay mo.
Sino nagpapasok sa inyo dito? Bawal mamalimos ang pulubi dito. Umalis na kayo. Nakalipad para ng mga bisita sa inyo. Umalis na kayo.
Hindi kami pulubi. Nandito kami para dalawin ang tatay ko.